Malaki talaga ang pagkakaiba regarding sa sapatos dito sa Canada at sa Pilipinas, mga kababayan. Dati kasi, mga kababayan, sa Pilipinas, pag makabili ka ng Jordan, Kobe, or LeBron, parang masaya ka na kasi nga nakuha mo na kung ano yung gusto mong sapatos. Yung iba nga, mga kababayan, parang ayaw na iapak yung sapatos dahil nga binalyo talaga nila kasi pinaghirapan nila yung pera. Kabaliktaran naman dito sa Canada, mga kabayan, kasi dito sa Canada, mga kabayan, kahit anong mga sapatos dito, yung mga running shoes, like basketball shoes, like Kobe, ano pa yung mga sapatos dyan is parang maliit lang yung value kasi nga tinatrabaho lang dito yung mga sapatos, mga kabayan. Kahit nga dito, mga kabayan, makikita mo sa downtown, mga kabayan, yung mga homeless naka-Jordan nga dito, mga kabayan. Kaya nga super affordable lang talaga dito kumpara sa Pilipinas. Dito, mga kabayan, kahit na every sahod mo gusto ka bibili talaga ng sapatos, mga kabayan, makabili ka. Ito, mga kabayan, oh, yung Ultra Boost na gusto ko, mga kabayan. Kasi wala na akong pantrabaho kasi nasira na yung Adidas ko. Kabibili ako ng Ultra Boost. Mahal pala itong Ultra Boost, mga kabayan. Almost 260 plus tax, mga kabayan. So 200, mga 273. So sa Pilipinas, mga kabayan, mga 11,000 na yan. Pero dito, mga kabayan, is sinusuot lang namin sa trabaho. Totoo yan talaga, mga kabayan. Hindi mo talaga ma-observe yan kung hindi ka nakapunta dito, mga kababayan, dito sa Canada or sa US. So yun lang for now, mga kabayan. Thank you for watching. Peace out.